Dear Madam Native Filipina, gusto ko lang po sanang madugtungan ang kwentong binasa niyo kahapon tungkol sa aking dalawang AFAM na German at Amerikano. May gusto din po akong aminin sa inyo. And at the same time, gusto kong ma-share ang naging desisyon ko after kong mabasa ang lahat ng mga komento sa kwento ko. Ganito kasi yon, madam. Aside from dalawang AFAM ko, madam, meron din po akong boyfriend na Filipino. Matagal na po kami. Since sixteen years old pa po ako ay kami na. Ngayon, madam, since parang si AFAM na taga-Amerika ay walang kasiguraduhan, kasi nine months na po kami wala pa ding passport, ay nakipagbalikan po ako sa Filipino kong boyfriend. And then alam po ni AFAM na taga-U S ang tungkol sa kanya. At okay lang sa kanya yon. Kasi ang sabi niya, madam, i-enjoy ko daw kasi bata pa po ako. Kasi madam, magkikita pa rin naman daw kami once nagpunta siya dito dahil mahal niya ako. Mas gusto niya daw po na honest ako sa kanya na meron pa akong iba. Alam mo yung feeling, madam, na super spoiled ako ng Filipino boyfriend ko? Tapos itong si AFAM na taga-U S ay parang wala lang sa kanya kahit may jowa pa akong iba. Ngayon, gulong-gulo na lalo ang buhay ko, madam. Si German at taga-U S ay hindi po nagbibigay sa akin kahit piso. Kahit pati load na ginagamit ko, madam, ay galing po sa Filipino boyfriend ko na walang kaalam-alam. Ayaw kasi ng parents ko, madam, sa aking Filipino boyfriend. Kaya patago lang kami. Bali, madam, meron po kaming buy and sell business, motorcycle at car, madam. May sarili na din siyang bahay at ready to settle na. Pero si AFAM na taga-U S ang gusto ng parents ko. Excited po sila na magkita sila ng personal. Ngayon, super duper gulo na ng buhay ko, madam. Sino ba talaga ang pipiliin ko? Ang twenty-two years old na Filipino or ang forty-eight year old na AFAM Amerikano na may apat na anak? Puro panganay, madam, at hindi nakasal. Ang labo ko ba, madam? Napamahal lang po talaga ako sa dalawa, madam. Madam, kung wala talaga akong ibang option, parang ang choice ko na lang ay si AFAM na taga-German. Yung Filipino at U S ang grabe, madam, hindi ko alam. Kasi naloko na po ako noon. Filipino po na minahal ko pero sinaktan lang ako. Si AFAM na taga-U S kasi ay parang tanggap ako kung sino ako. Sapat ako sa kanya kahit ano pa ang mangyari. Ewan ko ba, madam, nadadala lang ata ako sa mga sinasabi niya sa akin.
Si AFAM taga-U S pala, madam, ay may kaso dati at nakulong po ng dalawang taon dahil sa marijuana. Dahil hindi pa po legal noon. Nagbebenta po siya noong seventeen years old pa po siya. Tanong ko lang, posible kayang makukuha pa rin niya po ako papuntang U S? So late na yun mga madam ha. Then after kong nabasa ang kanyang story, eto may pahabol siya. Sabi niya, "Good evening madam, kakabasa ko lang po sa lahat ng comment at na-appreciate ko po lahat ng payo ninyo at payo ng mga supporters nyo. Salamat madam, now okay na po ako. I-give up ko na lang po silang dalawa at mag-focus muna sa sarili ko. Talagang nadala lang po ako sa words of affirmations ng mga AFAM. Bagay na bago lang po sa akin. Kaya nahulog po ako. Sana madam, sa susunod na mag-chat ako sa'yo ay nahanap ko na ang aking the one. Sa mga gusto po ng kuripot na AFAM, i-P M ko na kayo at ibigay ko na. Joke lang madam, mananatili po akong iyong tagahanga madam. Tama ka, never settle for less. Nakipaghiwalay na po ako sa kanila. At ang tingin ko po, hindi pa sila ang para sa akin ngayon. Siguro boring lang talaga ang buhay ko kasi mag-isa lang ako. Kinakailangan ko lang ng kausap. Hahayaan ko munang mag-heal ako at sa susunod po madam ay alam ko na ang hinahanap ko. Yung pipiliin ko ay yung priority ako at mamahalin po ako ng higit sa pagmamahal na binibigay ko sa kanya. Maraming salamat madam, pati na rin sa iyong mga supporters." Hello madam letter sender, no, may business na rin naman kayo ng jowa mong Pinoy. Bakit kailangan mo pang maghanap ng AFAM kung may good source of income na kayong dalawa? Prangka lang madam ha, sa totoo lang no, mas magandang mamuhay dito sa Pilipinas kung may business ka naman kumpara sa makapunta ka nga ng ibang bansa tapos puro trabaho, kumakayod ka lang para magbayad ng mga bayarin every month. Kawawa din naman yung boyfriend mong Pilipino, matagal na pala kayo. Since sixteen years old tapos ngayon twenty-four ka na, so about eight years na yung relasyon nyo tapos ikaw, ginagawa mo lang palang option yung boyfriend mong Filipino. Kung ako sa'yo, huwag kang makinig sa magulang mo kung talagang gusto mo yung Filipino boyfriend mo kasi hindi naman kayo magtatagal, no, kung hindi naging malalim yung ugnayan ninyong dalawa. Wala namang magagawa yung parents mo kung ayaw nila. Nasa tamang edad ka na, twenty-four ka na, hindi ka na under ng magulang mo plus may sarili ka ng trabaho. Piece of advice madam no, kung talagang gusto mong mag-AFAM, Ayusin mo yung desisyon mo sa buhay mo. Kung makikipaghiwalay ka sa boyfriend mong Pilipino, edi makipaghiwalay ka. Huwag yung babalikan mo siya kung tagilid yung pag-aafam mo. Kawawa naman. Hindi ibibigay ni Lord sa'yo ang gusto mong mangyari habang may nasasaktan kang tao. About naman sa tanong mo tungkol sa kaso ni AFAM na pagbebenta ng marijuana, hindi naman siya ganun kabigat. So maaari ka pa rin namang i-sponsor papuntang U S. Kaya lang, sa sinabi mo apat ang anak ni AFAM tapos puro panganay, hindi ka ba natatakot na baka panglima yung sayo, anakan ka lang din? Kung maayos naman yung boyfriend mong Pilipino, ready to settle na, may good source of income na kayo, why not siya na lang ang piliin mo? Medyo naintindihan ko sa part ng magulang mo kung bakit gusto nila ang AFAM kaysa sa Pinoy. Kasi baka dream nilang ikaw ay makapunta ng ibang bansa tapos malahian ng AFAM. Siyempre, sila din pwedeng makarating sa ibang bansa. Basta madam, ikaw nang bahala sa buhay mo. Kung bored lang ang buhay mo, pwede ka namang makipag-usap na lang sa jowa mo, no? Instead na makipag-usap ka pa sa kung sino-sinong AFAM online. Magbasa ka na lang ulit ng mga comments, madam, ha, para naman mas maliwanagan ka pa sa payo ng ating mga taga-subaybay.